Sus, magpapalit lang sana tayo ng spark plug kasi may kunting misfire. one U R to siya, Land Cruiser. Kunting misfire lang. So iniscan natin. Ito yung lumalabas sa kanya. So, yan. Uh, yung cylinder one natin zero. Cylinder two lima. lima yung count niya ang misfire, no? Ang three, isa lang din yung count niya. Ang four, zero. Ang five, three. Ang six, zero. Ang seven at saka eight, lima, lima. So, pag uh, wala naman siyang check engine, kaya tingnan natin doon sa details niya. So, yan yung lumalabas. Uh, mayroon siyang mga misfire. Yung per cylinder niya may misfire, may count ng misfire, no? So, pinakamalaki niya is cylinder two. So, dito muna tayo sa ano, sa kanan na side. Yan. So, ito yung two, ito yung four, ito yung six, ito yung eight. B eight kasi ito. So, yan siya. So, ang two natin may lima. No? Ang four, zero, ang six, zero. Ang eight natin is lima rin. So, nakakapagtaka, walang check engine. Oh, papalit lang sa natin ng spark plug. Pag bunot natin ito sa ano, sa coil niya, bunot siya. Kamayin lang natin, bunot siya, no? Yan. Ito, mabubunot din siya, no? Bunot siya. Itong eight, mabubunot din siya, gumagalaw yung ano. Ayan. Nakatago. So malambot lang siya, nagagalaw-galaw siya. Mabubunot din yan, ayan, bunot na siya. Ang problema ngayon, itong four, kasi nag-stack up. Gamitan na siya ng mahiwagang pry bar, no? Tingnan nyo, ayaw matanggal. Malupit. Malupit. Nasunog na yung ano ng coil. Nasunog yung loob. So ang problema nito ngayon, dahan-dahan nating silsil para lang tumalabas tong coil na to. Yan nga. Yan yun. Ayaw. Yan. Ayaw talaga. Kahit lakasan ko pa yan, baka maputol yung ulo.
Nakakapagtaka, walang ano, walang check engine. Nasira na siya. So titirahin natin yan. Binabaran ko lang muna ng ano, W D forty para lumambot yung nasunog na plastic. Nako. Ito ang nasunog sa kanya. Ito, naluto. Ito. Hmm. Plastic kasi ito. Tapos sa loob nito, nakakuwil na bakal. Ayan, nasunog siya. Sunog siya dyan. So diskartehan muna natin to. Ay nako. Diyos ko po, Rode.